Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Sa mundo, ang mga lindol ang pasimula ng sakuna. Una, aking ginagawa ang mundo. Iyan ay ang lupa na mabago. Iyan ay sinusundan ng mga salot at mga taggutom. Ito ang aking plano. Ang mga ito ay aking mga hakbang at aking pagagalawin ang lahat upang maglingkod sa akin, para tapusin ang aking planong pamamahala. Sa gayon, ang buong mundo ng sansinukob ay wawasakin, kahit wala ang aking tuwirang pakikialam. Nang ako ay unang naging katawang tao at ipinako sa krus, ang lupa ay yumanig ng napakalakas. Ito ay magiging kapareho sa katapusan. Ang mga lindol ay magsisimula sa mismong sandali na pumapasok ako sa espiritual na dako mula sa katawang tao. Kaya aking sinasabi, ang mga panganay na anak ay walang pasubaling hindi magdurusa mula sa sakuna. Ang mga tao na hindi mga panganay na anak ay maiiwan sa sakuna at magdurusa. Kaya para sa sangkatauhan, lahat ay handang maging isang panganay na anak. Sa mga pangitain ng mga tao, ito ay hindi para sa pagtatamasa ng mga pagpapala, kundi para takasan ang pagdurusa mula sa sakuna. Ito ang pakana ng malaking pulang dragon. Ngunit hindi ko kailanman ito hahayaang makatakas. Papagdusahin ko ito ng aking mahigpit na kaparusahan at pagkatapos ay tatayo pa rin at maglilingkod sa akin. Hayaan itong magpakailanmang malinlang ng sarili nitong mga patibong. Magpakailanmang tanggapin ang aking paghatol at magpakailanmang tanggapin ang aking pagsunog.
Ito ang totoong kahulugan ng paggawa sa mga tagasilbi na magpuri sa akin. Hindi ko hahayaan ang malaking pulang dragon na pumuslit sa aking kaharian, at hindi ko pahihintulutan ang malaking pulang dragon ng karapatang purihin ako. Papaglingkurin ko lamang ito sa akin hanggang kawalang hanggan. Hahayaan ko lamang itong magpatira pa sa harap ko. Yaong mga nawawasak ay mas napapabuti pa kaysa mga yaon na nasa kapahamakan. Ang pagkawasak ay isang pansamantalang mabigat na kaparusahan lamang. Ngunit yaong mga nasa kapahamakan ay magdurusa ng matitinding kaparusahan magpakailanman. Kaya ginagamit ko ang magpatira pa. Dahil ang mga taong ito ay pumupuslit sa aking tahanan at nagtatamasa ng malaki sa aking biyaya, at mayroon silang kaunting kaalaman tungkol sa akin, gumagamit ako ng mahihigpit na kaparusahan. Para naman sa mga nasa labas ng aking bahay, maaari mong sabihin na ang mangmang ay hindi magdurusa. Sa mga pagkaunawa ng mga tao, kanilang iniisip na ang mga nawawasak ay mas masama kaysa yaong nasa kapahamakan. Ngunit sa kabaligtaran, yaong mga nasa kapahamakan ay kailangang mahigpit na parusahan magpakailanman, at yaong mga nawawasak ay babalik sa kawalan magpakailanman.